Kailan ko lang po nakita ang bahay ni Presidente Duterte sa Davao. Na-guilty ako dahil di hamak na mas maganda ang bahay ko kaysa sa bahay ni Presidente Duterte. Mayor, wag ka magagalit, pero ang description ko sa bahay niya, bahay ng kalapati. Kasi yung kwarto niya, nasa second floor, meron lang revolving stairways na napakakitid, pero memoryado na niya yon. So miski mahina na ang kanyang paglalakad ngayon, eh miski nakapikit, kaya niya umakyat doon dahil buong buhay niya doon siya tumira. At uh, matapos nga yan, eh, kinausap ko yung uh, kasama niya nag-aalaga sa kanya, bakit naman hinahayaan ng pamilya ni Presidente na tumira sa ganito ang dating Presidente? Talagang sinabi ko yon. Ang sagot, meron ng isang tycoon na bumisita sa kanya. Ang bilin sa kanya, bumili ka ng kahit anong bahay, akong magbabayad. Ayaw talagang umalis ni Presidente Duterte sa kanyang pamamahay. At lalo pa akong napahanga sa pagkatao ni Presidente Duterte dahil dun nga siya na, na, na pinili niya na talagang manirahan sa tinatawag kong pigeon house. Kasi mukha talaga siyang pigeon house. Yung, yung second floor niya, kwarto lang niya. Hindi siya yung buong second floor. Dun lang siya. Yun lang yung uh, ano niya, yung kanyang uh, kwarto. Kaya tawag ko pigeon house. At saka isang galaw mo lang tapos na yung bahay. Siguro wala pang wala pang one hundred seventy-five square meters yung floor area ng bahay na yun. Para po talaga siyang socialized housing. And hindi ako mapaniwala na doon nakatira ngayon ang dating presidente ng Pilipinas. So anyway, ang punto is mag-iimbestiga ang I C C kung talagang ang pensyon niya ay five thousand euros, ilan ang sinusuportahan niya, at saka kung meron pa siyang ibang ari-arian. Ang alam ko po, ang mga ari-arian lang niya talaga, at pinag-uusapan naman na po namin yan, ay yung mga ari-ariang namana niya. Okay? Sa kanyang tatay. Yung tatay po niya, I'm sure, eh, meron din kaya, pero yun yung sa mga nakalipas na panahon na, no? Dahil naging governor naman yung tatay niya. Pero napag-uusapan din naman namin yung kanyang, <laughs> kumbaga, ari-arian, hindi po yan masyadong marami. At saka alam niyo naman sa Mindanao, ang balor ng mga property hindi mataas. Um, so anyway, ibig sabihin, hindi pa po automatic yan. Ngayon, uh, sa kasaysayan ng I C C, isa lang naman po yung paying client dyan. Kasi napakamahal kung kukuha ka ng uh, counsel dito. Dahil alam niyo naman, per oras niya mga yan, eh baka tumataginting na four hundred euros yan. Eh kung kukuha ka ng isang lawyer na four hundred euros per hour, eh babiyahe-biyahe pa yan papunta ng Pilipinas para kumuha ng ebidensya sa flight alone, lugi ka na dahil twelve hours na yun. four thousand dollars na ang biyahe pa lang one way. twenty-eight thousand dollars round trip. So talagang napaka mahal po ng legal representation. Kaya naman kinukonsider ng pamilya yung uh, legal aid. Pero yan naman po, initial lang naman nila at uh, I would not have said so kung hindi naman sinabi yan ni V P Sara. No? Pero hindi pa po yan confirmed dahil kahit papaano naman, marami naman nagmamahal kay Presidente Duterte at baka naman merong gustong tumulong kasi siyempre kung Effectively, dalawa lang yung abogado na magtatrabaho at iba naman ay mga batang abogado, syempre mas mabuti kung mas marami pang makakatulong. Pero ako, happy na ako sa legal aid. Even if baka hindi nga talaga ako mapili dahil kakaunti lang yung tao, dahil that will prove to the world na talagang hindi nagpayaman si Presidente Duterte. No? Um, bagamat I'm sure yung mga supporters niya ng mga mayayaman ay magsasabi wala kaming pakialam. Eh kung may isang tycoon na sinabi dun sa kasama niya na eh, wala akong pakialam kung ganong kamahal ng bahay na magustuhan niya, babayaran ko. I'm sure marami rin siyang mga uh, supporters na willing magbigay ng pera at wala pong pagbabawal dahil wala na sa gobyerno ang ating Presidente Duterte, di ba? Siya naman ay pribadong individual at hindi bawal na mag-donate sa kanya, di ba? So anyway,